Fishing kami. So, ayan yun. Ayan. Ayan. Fishing po kami. So, yan po. So, we have the coffee. So, we're going to fishing. Yes, ayan. Ayan. So, ayan. So, we'll start. So, start po. Pag
Start na po paglalambat.
Ganito ba kayo ng palubong? Pero yung palubong ko, ito na, alumahan. Ganyan po siya.
Dapat ito na ito. Tapakan, no? Ha?
Liwanan.
Amo ngani, dapat tapakan na ito, no? Ha?
Tanggal.
Amo ngani. Ayan, oh, kadako. Oh, dapat tapakan na yan ini.
Kay karong kurat ini.
Ida, oh, ini.
Nagyanan na.
Ami niyan dapat tapakanan. Dapat tapakanan na. Oh. Dapat. So, amo na yun siya. Nasa durho. Dako sa luho. Kaya ngani, dapat tapakan ito.
Sino?
Dako.
Patay, ginamong pa ako. Di ka na magarayo pagtapak, kaya sa batarayan. Mga karit.
Diri dapat talaga ito. Dapat tapakan ito kay kanugon. So, after, pira ka oras bago birahon? Pira ka oras?
Mga
So, bibirahon siya after how many hours? Oh, so, after half hour, bibirahon lat siya. So, ganun siya, guys. Ito sa durho. Durho, di ba? Sa durho? Durho an una birahon bago adin an last na ginkuan ba na lambat. So, ganyan yung palubugan, mga ka-amazing. So, ayun, may malaking ano siya doon, malaking butas. So, kailangan ato tapakan. Ano? So, ganun na lang siya, guys. So, thank you for watching. Di ba ang kabalitaw, si Diri ni Maki. So, ayan guys, after 30 minutes, so, ano yun na, kumbaga, ano yun na yung lambat after 30 minutes. Oh, ayan. So, ayan, mga kasama ko si Boy Boy. So, si Ryan. Ayan, siya yan, oh. So, ako sumama lang para mag-vlog and I want to know what is the issue, the problem, of course, kasi si Man loloko. <laughs> Ayan. Thank you guys for watching. So, adi na an kuan, amo na ini an buya. Amo ini una nga buya. O, amo ini una nga buya. Amo ini urhi. Aw, so makadto kita sa So, amazing.
una ni
So, ito yun, ano, last na buya. So, pupunta kami ngayon sa unang buya. So, yun ang una naming anuhin, harvestin. So, ayan. So, Ayan po yung unang buya. So, dyan muna kami kumapit. Kapit kamay. Ayan. Di kita iiwan. O, di ba? So, magpapaandar na kami. So, hanapin namin una nga buya. So, ayan. Thank you for watching, guys. So, guys, ayan po. Kami ay pupunta dun sa una naming buya. So, hanapin namin yung unang buya. Saya ba palutawan? Kayamye. We're looking for the buya. So, yung una naming nilagak na lambat. Kasi may ano yun, may buya. Ibig sabihin nyo, parang ano ba, palatandaan. So, ayan, no, diba?
Puro babae.
So, ganito po talaga ang buhay na, ganito ang buhay ng mangingisda. Kasi, my father is fisherman, so, me too. Kasi, maliit pa lang ako, talagang sumasama talaga ako sa tatay ko. So, I like fishing. Oh, lalaki ng alon, no? But I don't care for the big wave because I like fishing. <laughs> Ayan, enjoy fishing. Hanapin pa namin yung buya. So, ayan guys, yung buya namin. Ayan siya. Ayan yun po yun, no? Ayan, if you will see. So, ayan po. Ayan. Ayan yung buya namin. Malapit na kami. Doon po kami mag-start pag ano ng lambat sa buya na. Ayan. Doon mag-start paghila ng lambat. Ayan. O, diba? So, ayan po guys. Ayan. Doon tayo mag-start. Pag ahon ng lambat. Ayan siya, diba? Oo. Ayan siya, ganyan. Ayan siya guys. O, diba? Sige, ngisi-ngisi la boy. <laughs> Ngisi-ngisi mo buhi. <laughs> Aray.
May na bang nagaping nga di nakakalimtan.
Oh.
Nakatawa.
Oh, pwede man ako magtalikod la. Ayan. Kailangan. So, ay, aray. Ayan. So, ayan guys. So, ganyan po ang buhay ng mangingisda. So, ayan po yan. Oh. Yan yung island namin. So, ito yung kabilang island. So, that is Biliran Island.
Ganyan talaga yan. Hilain na yung lambat. Lambat.
Ito pala yung sa
Ayan na yung lambat. Lambat na po siya na nakukuha mo. So, ito yung may kuwan ng isda.
Ay,
So, amazing. Wala pa siyang fish. Puro lang mga jellyfish. So, wala pa siyang fish. Yung sapsap. Amo gud ito siya. Una nga bira, minsan usahay, waray, waray.
Oh, wala isa
Adi sa mga butnga.
na bukan.
Ah, okay. Ah. So, ganun talaga ang mangingisda. So, yan. Pag swerte, unang hila, meron. Minsan, wala. So, guys, umaambon po siya. So, it's okay. Ayun. May ada kuan, may ada buraw. So, ayan po yung, ayan. Sa alumahan. Ayan pa, ang isa. Ayan. Oh. Ayan. Talaga siya, oh. Oh, di ba? Oh. Ayan. Alumahan or mackerel. Yan, ano, other nationality. Sa Waray, buraw. Buraw, buraw. Buraw, buraw siya. Ay, da sin, ano ito? Sapsap, ano ba ito? Latab. Di ba? So, ay da siya buraw. Ayan. Ayan. Ang buraw. Actually, this is my first time sa palubugan kasi always na akong ginuupdan tikang ha akong kaguti kay ang sinasamahan ko sa akong tatay kay panglantay. Oh, this is my first time sa palubog.
Ayun, mahirap pala yung palubugan. Kaya ang pangurantay, pira to ka oras la siya. So, ayun. Tas damo na yung makuha kung swertehon ikaw, damo isda ba. So, at amo gihap ini siya. Ano na ini siya kay, ano, kumbaga sa malalim, malalim na, ano na, malalim na malalim talaga siya, kaya palubog. So, yan. Malaguno nga, lagi malaguno nga. Adi, adi, mga mano, kay natariti naman gud ini, amo ni sinisiring nga nauran. So, kailangan talaga may-ada ka kuan sinisiring nga pang-cover. Da, kay magdugay man gud ini, upos ka man gud. So, kailangan may-ada ka didi sin raincoat. Amo na ini. So, amo ini kulang nga diya na sa nakon kuan. Raw nga kuha, oh. Sus, kay maupay na la ngani ini na akon cellphone kay kuan ini. Si waterproof. <laughs>